Na.
Hey guys! Buksan natin itong parcel.
Wala pa ito
Nakabox talaga siya oh.
Malamang.
Kailangan mo ng gunting. Gunting matigas.
Dahil na.
Safe na safe.
fifty-six from the field, ninety percent from the free throw line.
Safe na safe.
Evans,
Ano ko muna siya, uh, i-post ko muna.
with his seventh thirty plus difficult.
Ayoko na sito na kulay green. Gusto ko yung sito na kulay red. Okay lang naman yung kulay dilaw. Mas gusto ko nga yung kulay dilaw kaysa sa kulay red eh. Kasi lasang lasang alimuom yung kulay red. Oh! Ah, bumili ako sa ano, sa TikTok kasi mura lang. Tignan nyo guys. Eh, ilagay ko na sa yellow basket. Ah, yellow basket! Ilagay kay yellow basket.
Tama ko papahinti kita pag may.
Tignan nyo guys. Ang dami! Nabili ko lang ito ng sixty-seven pesos.
Pwede na yun, boy. Pwede na.
Ito, oh, nakikita sa palengke dati.
Pwede na.
Yan, oh, ang dami. Makapuno.
Nagawa mo na talaga.
Tama ito, makapuno. Meron naman, ano, sama ko na lang din yung link. Makapuno, makapuno. Sarap ang makapuno. Meron dami, oh. Ba't nag-iba na yung plastic ngayon ng makapuno? Dati, nakaalala ko ganito siya kahaba, oh. Ganyan. Tapos, ang dami laman. Ito, liliit na ngayon, no? Grabe tipid naman nila. Sabagay, fifteen pesos lang naman ito. Pero yung kalahati nabili ko dati, twelve pesos lang laki na. So, tikim tayo isa. Bigyan ko kay Papa to, oh. Tikim tayo. Favorite ko ito eh. Ito yung tinitinda ko sa school dati namin bumibili sa akin. Ginawa kong business siya.
Yan.
Makapuno.
Marijuana.
Sarap.
Yung shabu.
Huh.
Ito.
<laughs> May gatas. Hmm. Nangingi yung pusa ko. Bawal ka dito, hoy. Hoy! Kulit naman, bebe eh. Magalaw mo yung cellphone ko, mamatay ha. Ito ah.
Lahat ng gustong kainin, kakainin ninyo.
Hmm. Ganito yun eh. Gusto ng, gusto ng amo niya, gusto niya rin. <laughs> Bawal kayo ito, boy. Matamis masyado to tapos ano, may gatas na halo. Sasakit yung tiyan mo. Sarap.
Oh, inggit na inggit talaga to si Bebe. Hindi pwede, hindi pwede. Mamaya bigyan na lang kita ng cartridge mo, ha? Hmm? Kaya magtampo yan. Nagtatampo eh, ho?